Naghahanap ka ba ng patok na negosyo ngayong summer na low capital with high profit? Perfect! Natagpuan natin ang direct supplier ng mga fried ice cream machine at soft serve ice cream machine dito sa Pilipinas na kadalasan nakikita natin sa Korea at Thailand. At makakasama nga pala natin dito si Echo.
Hello mga ka-savers at sa mga kachongkada natin dyan.
Totoo ba talaga na pwedeng kumita tayo ng malaki sa ganitong klase negosyo? At paano ba ginagawa yung ganitong fried ice cream?
Siyempre, 100% malaki talaga ang kikitain niyo dito sa aming fried ice cream. So, meron po tayo ditong single pan na fried ice cream. So, karaniwan makikita niyo po sa fried ice cream is open siya. So, kinagandahan ng aming fried ice cream is meron na siyang glass. So, napaka-hygienic na rin po ng aming fried ice cream. And of course, meron na rin po tayong LED dito sa front. So, kapag gagamitin niyo po siya ng gabi, so makikita niyo na po agad yung inyong business na fried ice cream. At the same, yes, pwede pong ipa-customize.
So pwede ba ipa-customize yan?
Madali lang naman po ito. So, tatanggalin niyo lang po ito yung dito niya. And then, you can change yung inyong business.
Okay.
Like, for example, yung inyong business name, pangalan ng anak nyo, ayan, pwede nyo ipalit. Kahit picture ninyong pamilya, pwede pwede dyan.
Alright. Okay lang. Yun.
Di ba? Ang kinagandahan din ng aming fried ice cream is 805 watts lang siya.
O, mababa siya, no?
Yes.
Okay.
So, magiging consume lang po dito na electricity is almost 300 to 500. Depende po sa kung ilang oras nyo po siya gagamitin.
Gagamitin.
Sa package inclusion po nito, meron na siyang 5 kilos po na powders, 4 kind of toppings. So meron na siyang mini mallows, Rice Krispies, and chocolate chips, sprinkles.
Alright.
The same time, meron na rin po siyang 5 kilos of powders. So meron na rin siyang dark chocolate na kasama, vanilla, and of course, available din po yung aming chocolate po para dito sa aming fried ice cream. Kinagandahan po ng aming fried ice cream is 10 canister na siya. Bakit po 10 canister? Meron na siyang 6 dito sa gilid and 4 po sa taas. Dito po natin ilalagay po yung toppings po natin at saka sa mga gagamitin po nating mga equipment. So sa package niya, may kasama na rin siyang tong and spatula.
Alright.
Plus, dito po sa fried ice cream natin is hindi na kayo mahihirapang mag-expense pa ng or gumamit pa ng extension dahil may kasama na rin po siyang AVR na 3,000 watts.
Oh. Ano naman tong ano na to? Pedal.
So, meron dito sa fried ice cream natin, meron muna tayo ditong power. Meron tayong LED light. So, like for example, sa umaga, hindi natin gagamitin yung light niya dito po. The same time, mas nakakatipid din po ito ng electricity. Then, ito po yung pedal niya.
Oo.
Meron po tayo ditong manual tapos automatic. So, ito po yung manual natin.
Ah.
Kapag minsan hindi po nagre-response si automatic, ito pipipindutin natin.
Alright. Pang ano yan? Pang defrost.
Pang defrost po.
Oo.
Ang kinagandahan po dito sa aming fried ice cream is movable na rin po siya. So, kahit saan pwede niyo po siyang ilagay. So, mapabazar, mapamarket, o kahit saang high foot of traffic talaga, is pwede nyo po siyang dalhin.
Oo, at hindi siya ganun kabigat, very light lang din.
Yes. Sa package inclusion po nito, nagkakahalaga lang po ito ng 41,995 pesos. Pero kung kayo po ay magiging dealer po namin, mas maliit na lang po yung makukuha niyo pong presyo. Ayan, makikita niyo po, 34,000 pesos na lang. Just purchase lang po the minimum quantity po ng aming mga products.
For example naman, sa first timer, tulad ko, wala tayong idea kung paano ino-operate yan.
Dito sa Chong, we conduct free training po para sa mga first-timer kung paano nga ba gawin ang ating fried ice cream. So, libre lang po yun dito sa Chong.
So, ibig sabihin, all-in package na yon.
Yes, bali tao na lang po nagagawa ng fried ice cream yung ano kinakailangan. Lahat, even warranties, is shoulder po namin for 1 year.
Ayun, ibig sabihin, napakaganda dahil nga may warranty pa for 1 year. Ibig sabihin, free na ba lahat yon?
Yes. Yes, sa loob po ng isang taon, shoulder po namin lahat, spare parts, labor, maintenance po ng unit po natin, is shoulder po ng company po namin for free. Wala silang babayaran.
Pwede mo ba kami bigyan ng sample kung paano ginagawa yan?
Syempre naman po, so meron tayo ditong vanilla. So gagawa muna tayo ng vanilla base po natin. So powders lang po.
Okay.
Siguro 2 cups po ng powders po natin and half cup lang po ng ating water.
Water, of course, mineral water, no?
Yes.
And then,
Tapos imimix lang po natin siya. So habang minimix po natin to, is kailangan i-open na rin po natin yung ating ice cream machine.
yun yung pampalamig.
Yes po.
Okay.
So, i-mix well lang po natin hanggang ma-dissolve po yung ating vanilla po.
Oh, since na this is a food, syempre, kailangan talaga naka-ano tayo, naka-gloves tayo dito, di ba?
Yes. I-mix lang po natin to. Kailangan po yung consistency po ng ating vanilla po is medyo malapot po. Kasi kapag hindi po siya malapot at nilagay po natin sa ating fried pan, is possible po yung ating fried ice cream is magdurog-durog.
Okay. Ah, ganun pala yun. May tendency na, ano, okay.
Dagdagan lang po natin siya ng konti.
Pag medyo mo, ano pa, malabnaw, pwede tayo magdagdag.
Pwede po magdagdag ng powder po.
Okay, tatansyahin mo lang talaga siya. Ayan, so,
Set aside lang po natin to. So, kailangan yung fried ice cream pan natin is medyo nagkukul na siya. So, makikita nyo po. Then, saka po natin siya ilalagay.
ibubuhos lang yan.
Ibubuhos lang po ito.
Okay. Alright.
And then, gagamit po tayo ng automatic na defrost. So, gamit po ito kapag nahihirapan po tayong kumuha ng ice cream. Like for example, nahihirapan po tayo mag-mix po ng ice cream, is gagamitin lang po natin itong pedal.
Pedal. Ayun. So, pampa-defrost pala yan.
Yes.
Pampalambot. Kasi mabilis tumigas eh, no?
Opo.
Oo. Ayan. So, kailangan consistent din yung paghahalo mo para hindi talaga siya tumigas eh, no?
Sa paggagawa po ng fried ice cream, kapag ganito po mga plain, it takes 2 to 3 minutes lang po. Is pwede na, meron na kayong fried ice cream na vanilla.
Okay. Pinakamabilis na yun, 2 to 3 minutes.
Yes, 2 to 3 minutes po.
O kasi plain lang naman yan eh. Kasi sa iba, may mga toppings, kaya medyo matagal.
Yes. Sa pag-mix po, kailangan medyo malapot lang po yung ice cream po natin or alam na po natin na naga-ice cream na siya. So, saka po natin siya ipa-flat po.
Okay.
So, yung flat po natin is depende po kung ilang roll po yung gagawin po natin. Like for example, ito po gagawin ko po ay 3 rolls lang siya.
Okay.
So, para natin masasabing 3 rolls lang, syempre hahatiin natin to sa tatlo. So, syempre tatansyahin po natin yung laki ng ating ice cream pan.
Okay.
So, for a few seconds lang po, antayin lang po natin siya mag-ice cream or tumigas, and then saka po natin siya i-roll.
Actually, matigas na rin talaga, oh.
Yes.
Napakabilis lang, oh. Ayan. Talagang nagro-roll pala talaga, no?
Yes.
Pero yung tawag ng iba dyan, roll daw eh, no? Hindi siya fried. <laughs>
Kaya sa mga nagtatanong kung bakit siya fried ice cream,
Bakit nga ba?
dahil dito sa kanyang frying pan or yung kanyang cooling pan.
Oh, yung nagpapalamig.
Yes.
Oo, kaya siya fried ice cream. Yun. Ayan na siya.
So, ito yung vanilla natin. It costs 20 pesos po, kasama na po yung powders, yung waters, and then electricity. Sa ganitong cup, so pwede nyo po siyang ibenta ng 40 pesos, 50 pesos. Depende po sa location po ninyo. Kung 50 pesos po, ang maaari nyo pong kitain per cups is 30 pesos dahil yung 20 pesos po is consumed na po yun ng ating mga powders, ng water, and then ng electricity. At the same time, pwede nyo pa pong lagyan ng toppings. Like for example, mag-add pa po kayo dyan ng sprinkles.
Okay.
Pwede po kayo mag-add dyan ng 2 pesos para sa sprinkles. Additional profit na naman po ito. And then, ang ating choco chips. Or pwede rin po kayo maglagay dyan ng Oreo.
Oh, depende sa preference talaga, no?
Depende sa preference.
Oo.
Ito, pwede nyo siyang ibenta ng it's either 55 pesos or 60 pesos.
Imagine, ha, nag-add ka lang ng konting, ano, 'di ba, toppings, pero pwede ka na mag-mark up ng at least 10 to 20 pesos, 'di ba?
Yes, 10 to 20 pesos. Sa halagang 20 pesos na capital, actually mas high profit pa yung marireceive mo dito sa ating fried ice cream.
Oo. Uy. So, paano naman kung ibang flavor yung susunod na mag-order sa'yo? Paano mo lilinisin yan?
Ganda lang sir, so kailangan nyo lang po kumuha ng tissue or ng wet wipes.
Okay. Alright.
So pupunasan lang po natin yung ating
Yung pan.
pan.
Ibig sabihin, ganyan na ka-easy lang linisin yan.
Yes po.
Alright.
Hindi po natin siya pwedeng linisin po ng mga dishwashing liquid dahil nga po nagko-contaminate po siya ng mga chemicals.
Okay. Oo.
So magbabago po yung lasa ng ating ice cream.
Oo. Ayun.
So in just a seconds po, ayan, ready to use na po agad yung ating machine.
Oo. Kagandahan pala sa ganitong klaseng negosyo, so pwede ka mag-customize ng presyo. At pwede mo rin i-customize upon requesting din ng mga, for example, ng mga customers mo. For example, gusto niya ilagay lahat yung mga toppings, mix and match, tulad ng ginagawa natin ngayon. So, nag-request tayo ng mix and match para matikman din natin, no? So, yung presyo nakadepende dun sa mga toppings na ilalagay mo. For example, magpapadagdag ng mga chocolate or mga sprinkles.
Yes, sprinkles.
5 piso yun kada add, di ba?
Yes po.
O kaya yung Oreo. Tulad dito, papakita natin, no? So, meron tayo ditong mix and match na pakwan at saka apple. Okay? Ang presyo niyan, mga magkano nagre-range?
Nasa 120 to 150 po, depende pa rin sa dami tsaka sa laki ng box.
Okay. Ayun. Depende sa ounce, no? Yung lagayan.
Yes.
Sa ano nga, no? Kilalang street food sa may Tondo, yung tinatawag na Ugbo. Talagang kilalang kilala yung mga ganitong klaseng negosyo. Makikita nyo yun doon. Nagre-range nga yan ng 120 to 150 pesos. Of truth, titikman na natin yung ating overload mix and match. Pakwan at saka ano to?
Mansanas.
Mansanas. Ano.
Maliban na po sa ating single pans, of course, we have double pan din po. Kinaganda sa double pan, so syempre dalawa na yung kanyang pan. So multitasking ito sa mga gusto mag-order ng madamihan, mas mabilis, mabilisan, yes.
Oo, mabilisan. So, ibig sabihin, manpower nito, at least dalawa rin, ano?
Dalawa, yes.
Para mas mabilis din kasi syempre, kung mahaba yung pila, oh, so mas mabilis na makakapag-ano tayo, no?
Package po nito, 56,995. So kung magiging dealer po kayo, minimum purchase lang po natin. Mabibili nyo na lang po ng 46,500. Complete inclusion, 5 kilos of powders, 1,000 pieces cups, 4 kind of toppings, plus may kasama na siyang AVR na 3,000 watts.
Oh, plus customize na rin kung sakali magpa-customize sila.
Yes, customize na rin kung gusto nilang palitan ng kanilang business name or kanilang family picture, pwede dyan.
Pwede, pwede, di ba?
Yes, pwede, pwede.
Alright.
So dito kay Chong, wala po tayong franchise fee. So kapag bumili po kayo, package na.
Hindi lang fried ice cream ang meron sa kanila dito. Siyempre, ang ating mga soft serve ice cream machine available din at patok ngayong summer. So kasama naman natin ngayon si Sir Junel na siya mag-explain sa atin dito.
Ay, magandang hapon sa inyo mga ka-savers at mga kachong kada. So meron tayo dito ngayong soft serve ice cream machine. Ito ang soft serve ice cream machine namin ay meron siyang 3 nozzle. Ibig sabihin po nun, isang flavor din sa kabila, din sa kabila yung one flavor, and sa gitna naman po ay mix.
Ah, okay.
Then sir, ang kinagandahan sa machine na to, meron siyang dual compressor with pre-cooling system.
Okay.
Pag na-meet niya ng Yung tamang lamig niya, si pre-cooling system na tatakbo para ma-maintain niya ang lamig niya.
Oo.
At malaking save po sa may kuryente po ito, hindi po katulad na ibang iniisip nyo. Kasi meron siyang interval time na tuwing up 5 minutes, magpapahinga siya para hindi dire-diretso ang takbo ng machine natin.
Okay.
Katulad po nito, sir, nag-shutdown siya.
Oh. Oo, nag-shutdown na siya. Nag-automatic, no?
Magpapahinga lang po siya. Then after mga 10 minutes or 5 minutes na set na interval time nyo, mag-running lang siya ulit para ma-maintain lang po yung lamig sa machine natin.
Okay. Alright.
So, pag nag-avail po kayo ng machine na to, inclusion na po ang powder natin.
Alright.
And then meron kasama na siya 5,000 watts na AVR din po.
Oh, so ibig sabihin, tatlong flavor din ng powder.
Yes sir, tatlong flavor pero 10 kilos po ang bibigay namin sa inyo.
Ah, mas marami.
Yes po, at kasama na rin po yung ating paper cups.
Okay. Ilang piraso niyan?
1,000 pieces din po.
1,000 pieces. Napakarami na rin.
Sa ngayon po mga kachongkada at mga kasavers, wala pa kaming available na cone. Pero soon, baka magkaroon kami. Pero sa ngayon po, ang in-offer namin ay yung sa paper cup.
Oo nga. Oo.
Sa isang kilo, sir, pwede kang pag-dispense ng 25 pieces na ganito.
Uy, marami-rami na din talaga, no?
Yes, sir. Ay, yung benta mo sa labas, pwede po 30, 40, or 50.
Oo.
Depende po sa inyo.
Okay.
So, masisigurado po namin na premium ang aming mga flavors po.
At talagang kilala na. Pag sinabing Chong Cafe, guys, alam na alam natin yan.
Yes po.
Ano pa bang meron tayo dito na special bukod sa dual compressor?
Meron din siya, sir. May gulong na rin po siya. Hindi na po tayo mahihirapan po mag-move na mag-move po sa iba.
Okay. Oo nga, kasi napakabigat na ito eh.
Yes, sir. Sobrang bigat po na ito.
Oo.
Just unlike po, meron din kaming available na tabletop machine din po.
Ayun yung mas maliit naman.
Mas maliit po, sir. Pero kailangan mo ng lamesa doon, then mabigat din po siya.
Okay, okay. Okay.
Ito po siya.
Alright.
Ayun.
Ayun.
Ang presyo po nito sa market is 81,995 po.
Okay.
Kung kayo po ay dealer namin, mas makakamura pa po kayo at makakakaroon kayo ng less na presyo rin po.
So magkano na lang papatak ng presyo nun?
Pag sa dealer po, I think sir, mga nasa 74 or 73,000 na lang.
Oo. Uy, mas malaking savings.
Mas malaking save mo po.
Oo.
Then, ang kanyang maintenance po are warranty, 1 year warranty, parts and services po. Kailangan nyo lang po dalhin sa amin kung may problema po siya. At pwede naman through by call kung may problem din siya.
Okay. Okay. So ano ba yun? Free spare parts ba yun?
Free spare parts po lahat po.
Sa 1 year.
Sa 1 year po.
Okay.
Then after 1 year po, magka-problema, pwede kayo lumapit sa mga gumagawa ng mga aircon at ng mga RF para magpa-check sa kanila.
O, kasi compressor lang naman yun eh, di ba?
Yes, compressor lang po yan, sir.
So paano naman gumawa ng ice cream?
Sa ice cream natin, sir, napakadali lang po. Sa paggawa ng ice cream natin, sa isang kilo natin, kailangan mo lang po ng 2.5 liters of water na room temp po.
Okay. Alright.
Then, i-mix mo lang siya hanggang sa matunaw. Then, ilagay nyo lang po rito sa ibabaw.
Oo.
Yan.
So, ito na yung mismo yung ano, kumbaga yung sukat niya, saktong-sakto na yun.
Ayan mismo hopper niya. Yes po. Di sir, so kulang pa yun. Kulang pa yun.
Okay?
Kaya pa ng dalawang timplahan yan.
Dalawang timplahan pa.
Yes po.
Okay.
So, tapos paggawa po, simple-simple lang po ang paggawa, ang pag-operate ng machine natin.
Oo.
Once na nagtimpla ka lang, ilalagay mo lang siya sa clean muna para bumaba lahat ng tinimpla nating mixture.
Oo.
Then pag okay na, stop mo lang, then punta ka naman sa auto agad.
So touchscreen din pala siya, no?
Yan. Yes, touchscreen din siya sa digital.
Digital. Oh, oh.
At kinagandahan po na meron siyang counter system.
Okay, so para saan naman yun?
Para po mabilang natin kung ilan yung dinidispense ng ice cream natin. Parang inventory na rin nun.
Inventory? Ang makakatulong pala yun.
Yes, sir. Makakatulong po yun, sir.
Oo. So malalaman mo kung ilan yun nagawa nyo.
Yan. Yes po. Pwede mo siya iwan po sa isang araw. Kunyari po sa nagtitinda sa inyo, kung ilan yung starting niya sa araw na yun.
Oo. Oo. Alright.
Yes.
Ang galing. So very accurate siya.
Very accurate po siya, sir.
Oo.
Sir, bukod pala sa paper cups, meron pa kaming isang in-offer po.
Ano yun?
Ang waffle po. Ang waffle machine na pwede natin pamalit po sa ating paper cup na para cone na po, na buying your own.
Oh. Alright. Paper cup.
Yes.
Oh, sige, pwede nating ipakita yun sa kanila.
Dito, sir.
Okay. So, may machine na rin pala talaga kayo ng waffle, no?
Yes, sir. Apo, ito po yung finished product niya.
Okay.
Sa ngayon, hindi pa masyado perfect kasi hindi nakatapat din sa hangin.
Perfect. Oo, yan.
Then, ito po yung ating waffle maker natin.
Ibig sabihin, ito yung pinakang mixed powder.
Yes po. Yes, sir.
Okay. So, dito rin talaga nanggaling yan sa inyo.
Yes po, sir. Meron din kami available dito. May tatlong flavor kami available. Butter, chocolate, pati strawberry.
Okay.
And then also the machine available din sa amin dito.
Mm. Yan na mismo yun.
Yes, sir.
Oo.
Ang machine namin sa halagang 15,995, meron siya kasamang 6 kilos na Belgian waffle mixture po.
Okay. Okay. At tatlo na yung magagawa, no?
Yes, sir. Tatlo po yan, sir.
Oo.
Mabilis po siya makagawa.
Mabilis makakagawa.
Yes, sir. 5 minutes, 2 minutes to 5 minutes, makakagawa ka na ng sarili mong waffle po.
Oo.
Or sarili mo na rin cone. Ang ginagawa ng iba, lalagyan lang nila ng coated po na chocolate.
Oo. Chocolates. Oo.
Then, doon nila i-dispense ang soft serve.
Oo.
Then, pwede po selling sa labas ng up to 100 pesos. Pero sa murang halaga lang po yun, sir.
Wow.
Malaki ang profit mo.
Oo nga naman. So magkano lang naman ang ano niya, no?
Magkano lang po? Yes po.
Puhunan dyan, di ba?
Yes, sir. Para lang bumili na usually ng pancake doon sa mga mall.
Napok. Oo nga.
Same lang siya mixture niya.
Oo. So don't worry guys sa ano sa mismong supplier ng powder dahil sila mismo ang nagsusupply niyan.
Yes po, kami po talaga nagsusupply niya.
Kumbaga pag in-avail niyo yung package, kasama na yan doon.
Yes po.
Kompleto na.
At meron din po kami sa online store ng mga Belgian waffle namin, sir. Meron din sa Shopee at Lazada, pati na rin sa Chong website po namin.
Oo. Oo, so kompleto.
Yes, sir, kompleto na po lahat.
Ayun.
Kaya pwede po kayo kumontak sa amin din. Matry po ang aming waffle. Siyempre, also the machine.
Good news para sa ating mga kasavers. Meron po tayong discount code up to 7,500 per items na i-avail nyo dito sa Chong Cafe. So gamitin nyo lang po ang Chong Tour Vlog 2025 para maka-discount po kayo up to 7,500.
pesos. Alright, so maraming maraming salamat sa inyong lahat, mga kasavers, sa pagsama nyo sa amin dito sa Chong Cafe Philippines. Para sa ibang information, pwede nyo pong i-visit sa comment section nitong ating video. Okay, so magkita-kita po ulit tayo sa susunod nating tour vlog.